Subukan na lang i-retrieve yung ano, yung jungle pack. Naiwan ng tropa dun sa may bahay ng Lulumbo. Yan ang mga Lulumbo Warriors. Itong isa, wala na, pilay na to. Nadalihan na sa ulo. Yung isa, makapal na yung katawan. Binugbog ng Lulumbo.
Wala, sir. Ewan ko na sa bibi.
Sino kaya may ano pa dyan, damit? Nasaan yung poncho mo? Pre, ikaw mag-video, pre. Video ka doon.
Dan. Pakiwan poncho. Lighter, hindi yan. Beep.
Atapang nga tao.
Yung seeds dyan, sir. Para isuot mo.
Gi, para ano? O pre, shades pre, para hindi masuntok yung mata mo.
Samaritan.
Pre, ano may sa ulo ko, pre? Balot mo mabuti. Ito yung titirahin yan eh.
Para kang kulto, pre.
Di, ano mo, pre, sa baba, pre. Di, ano nyo. Tali mo, pre, sa baba.
Di, okay na yan, pre.
The Lulumbo Warriors.
<laughs> Ayun na, binibihisan na si Batman. Naghihirap kasi si Batman ngayon eh. Kaya poncho muna gamit.
Yung baril ng ano po tawag dito, sir, tayong pack na.
O, dano. Oo. Kahit, dapat mamaya na ni, di pa, ano, pa.
Dan. Baka mapunta yan doon sa jungle pack, sir. Sabog yung baril.
Yan, okay na yan.
Balutin mo.
Paano pagpunta mo doon, di na mailabas yung kamay mo.
Ano nga, ganda.
Na, na. Na.
Dalhin mo muna yung ano. Ayaw pa tumalab. Ano, mga katangahan yan, Roldan.
Yeah, magdaob na tayo dyan. Ayaw pa umusok. Umusok ka, parang awa na. Uldo no.
Mamaya na, uy.
Ayos na yan.
<laughs> Ay, ay, ay.
Ano ko? Mar! Ambil nga yung damit ko doon.
Ayun na, nag-uusok-usok na.
Umatake na oh. Dan. Dan.
Sige, para isa na lang. Ang dami ko ng kagat.
Baba na sir, baba na.
Patay na, patay na, ti. Wala na, ti. Yung baril, ti, dito, ti.
Lagi namatay.
May napatay ako dito isa eh.
Gi, masakit mo. Yung ano, baulilay, baulilay. Ali. Ito na.
Pit, ay ano?
Mar! Kulilay, Mar.
Bilis, bilis.
Dami ng kagat, dadan.
Bilisan nyo. Bilis eh.
Laki mo kalaki ano?
Ha? Putang ina.
Bisa mo dan!
Oh, itapon mo doon kay Roldan.
Gi, dali mo yun, ti.
Bilisan mo, bilisan mo.
Dan muna, Dan. Dan muna, Dan. Dan. Dan lang muna, Dan.
May masunog, may apoy.
Kunin mo na doon.
Baulilay.
Baulilay pre.
Uy, Brianna. Putang ina, Dan.
Tara na.
Huwag ka na tumakbo, te.
Tangina, tingnan mo yung kumagat sa amin oh.
Maliit lang to guys, maliit lang.
Putang.
Ano doon, te? Masunog yung ano ba? Pak. Nandun na yung pak eh.
Puno si Roldan ng ano?
Ha?
Puno.
Nakagat ako sa noo.
<laughs> Tinalb.
Pero kaya.
Yeah. Yung pak.
Andyan na. Ang galing mga.
Nakagat na <laughs> raw.
Nakagat ako sa noo.
Putang na dadan.
Ayan oh, pre. Dito ka. Aw, aw, aw.
Wow.
Mak, mak.
Ayo nga, sa nga, putang ina.
Iniis ko na lang eh.
Dalawa. Isang kagat lang yan.
Putukin mo, putukin mo, putukin mo.
Ah, white heads man yung lumabas.
Ano, putukin mo.
<laughs> Dito, dito.
Ang gadugo na.
Umanidya mukha mo.
Ang ilo lang ba yan?
Dalawa, pre. Meron pa dito sa may tainga.
Okay na yan, okay na yan.
Putukin mo, putukin mo.
Ganyan lang kaliit ang naengkwentro namin.
Liit. Ah.
Pero kaya kang paiyakin yan. Mas masakit pa sa break up yan.
Ay, laki ng
Laki oh.
ano niya, oh, puwit niya.
Putang ina. Puwit ba yung kumakagat nito?
Oh, sir. Yan.
Ito oh. Ito yan sir oh. May pantusok pa nga oh.
Yan, puwit, sir.
Wala na.
Mayroon pa sir. Ayan oh.
Ayun.
May pantusok pa.
Pumutok na yan, pumutok na yan. Yan, pumutok na to, des.
Kaya naman kamar.
<laughs>
Ang dami.
Ang lulumbo yan, hayop.
Kailangan natin to i-ano sa kanila. Pakuha natin sa mga lulumbo.
Ipa-recover din natin. Abangan din natin sila. Maganti man tayo.
Putang ina.
Di na talaga ako magpakagat niyan, sabi ko.
Laki niyan oh. Ha? Tangina ng dadan.
Dapat pala, binuhat ko na rin yung pak, binuhat ko ng baril.
Ito yung kasuntukan ni Dadan oh.
Kukunti pa lang nung una, dumami ng pagbalik ko eh.
Ayan oh.
Very brave si dadan.
Damo.
Very brave.
Oh, putang ina, para nasuntok ni Pacquiao. <laughs> Maga yung mukha eh oh.
Yung hairband tsaka ano, naiwan doon.
Ha?
Headband tsaka yung panyo niya, eh, ano, di ko nakuha.
Dumami na naman. May
Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do.